Malapit ang Meralco.
What's up, mga kabisdak? So what's up, Gab?
What's up, mga kabisdak?
Oh, what's your question na? Oy, sit properly ba? Uy, unsay mo iingon?
What's up, mga kabisdak?
You have any question?
Bye-bye, Dr. Petilla. Bye-bye, Dr. Petilla.
Who is Dr. Petilla?
Bye-bye, place. Bye-bye, Dr. Petilla.
Hoy, unsay place?
Ang Dr. Petilla is bye-bye.
Oo, and?
And bye-bye, Dr. Petilla. Bye-bye, City Bridge. Bye-bye, Bulag Bridge. Bye-bye, Velez Bridge. Oh, bye-bye.
Ano nagbabay man ka sa bridge?
<laughs> That's a place. Dr. Petilla, bye-bye. There's Petilla, bye-bye, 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 place, bye-bye, place, bye-bye, City Bridge, bye-bye, Velez Bridge. Ang mga place, dili man sila bye-bye, that's at. Bye-bye, Dr. Petilla. Adto ka puli medic pag kuan ang medic. Open ang medic.
Open man na sila.
Close Polymedic Medical Plaza Kauswagan.
It's open.
<laughs>
Where are we now?
Velez.
Velez? Alam mo talaga tong place na to?
Ato. It's Cagayan.
Ang Cagayan de Oro. How are you, man?
Siopaw?
You want to eat na?
Eat na siopaw?
Oh, get siopaw.
Mata, matus. Lagi siopaw lagi diri. Nuno siopaw juga uy na si siopaw. Ito si siopaw. Chowking yan sa Komblay. Meralco. <gasps> Oh, diga Meralco. Ito nga anak ang Meralco diga. Metro Manila yan. Metro Manila. Na Meralco sa Metro Manila. Lagi hindi nan. There's no Meralco yan. It's ang Meralco na Metro Manila. Papuntang ama airport lagi dire. Airport sa Meralco yan. Airport. Close anak ko airport. Papuntang church anak mo church. Meralco Church close. Meralco Church is closed. Meralco open church. Kaya man sila dito. Ay.
What? Ang dami mo pa kasing kwento eh.
Ay.
It's hot or no? O, remove sa ang paper, oh. I-remove sa ang paper. Ano na, nara, oh. Kini siya. Kana color white. Kana. Sige, bira ha. Sige. Oh. Oh, get na, oh. Eat na.
Ay, hot?
Oh, hot na siya. Mag-i-blow nimo. Eh, put that sa ano, sa paper bag.
Ay. Ay.
Oh. Oh, sige na. Blow pod ikaw. Oh, what's your kwento again? Mga kabisdak, si Gab talaga, mga kabisdak, ano siya, di ko alam, parang scripted lahat ng sinasabi niya. Kasi copy paste siya, mga kabisdak, no? So, ayun. Kinakausap niya yung sarili niya, kung ano yung sinasabi ng daddy niya or ko, yun din yung sinasabi niya, katulad ng Morisco, there's Morisco. Tapos biglang sasagot din naman niya, sasagutin niya yung sarili niya na nasa Metro Manila ang Morisco, anak. Malayo ang Morisco, anak, wala dito. So ayun, kinakausap niya yung sarili niya, sinasagot niya rin. So parang scripted siya, mga kabisdak, no? So wala siyang, hindi mo maano yung comprehension niya kasi ano, kasi iba yung ano niya, iba yung ano niya, mga kabisdak. Kung ano yung sinabi namin, yun din yung sasabihin niya sa sarili niya. At the same time, magsasabi din siya ng gusto niyang sabihin. Parang ganun. Ay, naiyak ako, mga kabisdak. Ano siya, mga kabisdak? Kagabi pa tong napuwing yung mata ko. Hindi ko alam kung napuwing or what. Basta may ano dito, parang hindi ako komportable. Kaya laging umaano yung mata ko. So, ayun, mga kabisdak, ganun si Gab magsalita. Tapos paiba-iba, mga kabisdak. Biglang ito, tapos biglang nag-jump in another na naman na ano. So, ganun. So, ayan. So, kumakain siya ngayon. Basta siya lang talaga, mga kabisdak, no? Turuan din natin siya maging independent na kumain sa sarili niya. Kahit papano. So, ano, mga kabisdak, may pinaano lang kami. May pinaano lang kami, mga kabisdak, sa sasakyan. May pina-check up lang. Kaya nasama si Gab kasi Sabado ngayon, mga kabisdak. So, ayun.